Mainit na panahon. Ayan, magchampurado tayo. Ating uh, agahan. So, ayan po, lagyan natin siya ng fresh milk. Ayan. Ayan po ang ating breakfast. Let's eat! Alam niyo guys kung anong dapat is i-partner nito. Ano ang dapat nating i-partner sa champorado? Ayan, comment down below. And see you. Thank you for watching. Ayan ang ating champorado. Ayan guys. Hindi ko masyadong dinamihan ng ano, uh, tabliya. Ayan. Ang ating ano nito ay, ang uh, ating rice na ginamit ay malagkit. Ayun, malagkit. Then, ayan, lagyan natin fresh milk kaya medyo naglight ang kulay. Ayan, ang ating champorado. Ayan po ang ating partner sa ating champorado guys. Tuyo. Ayan, maliliit na tuyo. Ayan po ang aking almusal. Ayan po ang sagot. Tuyo lang ang ating partner sa ating champorado. Ayan. Ayan po. <laughs> Yummy! Champorado with tuyo. Ayan. Sarap.